Magandang farming mga kwatsero, kamusta kayo? For today's video ay magtatanim kami ng lakatan dahil more or less nasa 5 ektarya pa ang hindi pa namin na-utilize. Sa farming kasi mga kwatsero, ang kalaban mo ay panahon, oras at araw. Kaya dapat magtanim ka na ngayon para pagdating ng araw ay meron kang aanihin. Nasasayangan kasi ako mga kwatsero sa mga araw na lumilipas na wala akong tinatanim.
Tingnan niyo yung mga maisan mga kwatsero, lagpas pa sa ulo ko. Pupunta kami sa farm kasi magtatanim kami ng lakatan.
Pagsapit ng Hunyo hanggang Marso, hindi na nawawalan ng tubig itong sapa namin. Kaya sa tuwing pumupunta ako sa farm namin, tuwang-tuwa talaga ako na dumadaan ako dito kasi ang lamig ng tubig, ang sarap sa paa. Pero mas masarap maglakad dito kung kasama ka.
Huy!
Uy, joke lang. <laughs> Subalit, for health reason, dapat ay nakabotas ka din kasi yung alipunga ay naglipa na. At nakarating na nga ako sa aming kubo.
Hello po.
At ito nga mga kwatsero ang kusina namin slash bodega slash kwarto. At pag inabutan na kami ng madilim dito mga kwatsero o di kaya ng malakas na ulan, dito na kami natutulog. At ipapakita ko rin sa inyo mga kwatsero ang mini farmhouse namin dito sa farm. Pinabakuran ko to, tapos nilagyan ko ng simpleng gate, tapos pinalagyan ko ng baitang-baitang or hagdanan paakyat. Napakasimple lang ng kubo na yan mga kwatsero pero napakasarap dyan matulog. Hindi pwedeng walang kumot o di kaya jacket kasi napakalamig. At ito nga pala si Sakura. Yan yung bahay ni Sakura.
Huwag na bababa. Sakura. Tama na.
At ipapakita ko naman sa inyo yung aming bodega slash kwarto slash kusina kasi pag inabutan ng ulan mga kwatsero, hindi kami nakakaakyat doon sa farmhouse namin sa taas. At kung mapapansin nyo, ang daming mga nakasabit kasi may mga daga dito mga kwatsero. At napadaan naman ako sa pitak ng babuyan namin. So ito na yung mga baboy namin mga kwatsero. At naabutan ko nga ang kuya ko na nagpapaligo at nagpapakain ng mga baboy na ito. Ang tubig na ito mga kwatsero ay libre lamang. Wala kaming binabayaran dahil galing yan sa bukal namin na matatagpuan dito sa loob ng aming farm.
Naitubig ang hose. Kana. Naisulod. Feeling ko na ano yan. Naabato ning sulod diha.
Yang linya na yan mga kwatsero, yan yung linya ng tubig para sa mga kapitbahay namin. Pero walang tagas ng tubig ngayon, ang hinala ko dyan ay nabarahan ng bato. Dahil nagkaroon ng malaking landslide dito sa amin at natabunan itong hose ng pagkalalim-lalim. At dumating na nga kami mga kwatsero dito sa area na to kung saan namin tataniman itong lakatan. At sinimulan na nga namin ang pagbubungkal sa lupa. At saka ibinaon ang mga saha. Kung nakarating ka na dito sa video na to mga kwatsero, paki-like, share and follow naman. Maraming salamat.
<laughs> Tama na.
Yan na.
Nagpatuloy lang kami sa paglilinis at sa pagtatanim hanggang sa naubos naming itanim ang 65 na piraso ng lakatan.
Ulo.
Gamay ra na. Magpatuubos ka. So, ito ko mo. Ikaw tigtanom, ako tigtabon.
Ah, grabe na ina ni bata eh.
Ikaw tigtabon.
Ano man? Ano man?
Sa'yo.
Isa daw saging ah.
Pagtaga.
Ito ang saging.
Basta mahal mo yung ginagawa mo mga kwatsero, ay talagang mag-e-enjoy ka, hindi mo ramdam o alintana ang pagod. At pagkatapos ng 10 araw mga kwatsero ay binalikan ito ng kuya ko at ito na sila ngayon.
Yung saging mo. Iba dito, sumibol na. Ito, ewan ko kung sisibol ba to.
I-update ko kayo mga kwatsero hanggang sa magbunga na itong mga tinanim namin sa mga susunod na videos. Maraming salamat sa suporta. Love, love!